Ngayong araw, magpapatuloy po akong ibahagi sa inyo ang mga kwentong nagmula sa bansang Irlanda. Ito ay hango sa libro ni Colm Keane na Padre Pio, The Scent of Roses, na ibinabahagi ang mga personal na salaysay ng pagpapagaling mula sa sakit, kasama ng mga kwento na iniuugnay kay Padre Pio. Tampok ngayong araw ang karanasan ni Elizabeth na mula sa County Kerry na nagkwento tungkol sa isang kahanga-hangang batang lalaki na habang namamatay dahil sa leukemia ay nagsabing binisita siya ni Padre Pio. Nangyari ang kaganapan noong unang bahagi ng dekada walumpu or in the nineteen eighties. Subaybayan ang masalimuot na istorya ng batang ito na mapalad na nakasalamuha si Padre Pio sa paraang espiritual. Ayon kay Elizabeth, tatlo sa kanilang magkakaibigan ang bumuo ng Padre Pio Prayer Group sa kanilang bayan maraming dekada na ang nakararaan. Siya na lang ang nanatiling buhay sa kanilang tatlo, ngunit ang grupo ay patuloy pa rin. Noong isang libo siyam na raan at walumpu't isa, nineteen eighty-one, nagpasya silang maglakbay sa Roma at pagkatapos ay tumuloy sa San Giovanni Rotondo. Ito ang una sa ilang mga paglalakbay na ginawa nila sa San Giovanni Rotondo at nakalikom sila ng sapat na pera upang maisama ang, uh, tatlo pang bata. Ang isa sa mga bata ay isang maliit na batang lalaki na may leukemia at mga anim o pitong taong gulang. Siya ay napakatahimik at mahiyain na bata. Wala na ang buhok niya at umiinom siya ng mga gamot. Minsan, nahihirapan siya maglakbay dahil sa kanyang karamdaman. Masama ang kanyang pakiramdam sa buong oras, marahil mula sa kanyang mga gamot. Naalala ni Elizabeth na wala siyang masyadong kinakain, ngunit siya ay kamangha-mangha, isang nakalulugod at napakabuting bata. Kahit may sakit siya, hindi siya umiyak o gumawa ng anumang uh, ganoon. Noong panahong iyon, hindi pa gaanong katagal nang namatay si Padre Pio. Sa San Giovanni Rotondo, dinala nila sila para makita ang mga damit na sinuot ni Padre Pio habang nagmimisa at ipinakita nila ang maliit na silid na tinutulugan niya at ang kumpisalan kung saan siya nakinig ng mga kumpisal. Nakita nila ang kanyang mga abito at guwantes at nahawakan nila ang mga ito. Sinabi sa kanila kung paano pumasok ang diablo sa silid ni Padre Pio sa gabi at binugbog siya. Inihiga pa nila ang batang may leukemia sa kama ni Padre Pio.
Ang batang may sakit ay hindi kailanman naging sakristan sa altar. Sa halos lahat ng maliit na simbahan na kanilang pinuntahan doon habang sila ay lumilibot sa iba't ibang lugar, may pareng nagmimisa at ang batang iyon ay gumanap bilang isang sakristan. Hindi nakita ni Elizabeth na nagkamali siya sa kanyang pag-sasakristan. Nagawa niyang patunugin ang maliit na kampanilya sa oras ng konsagrasyon. Sa palagay niya ay naglingkod siya sa misa mga tatlo o apat na beses sa iba't ibang simbahan, bagaman hindi sa San Giovanni Rotondo. At natuwa siya sa kanyang sarili na tumulong sa pari. Pag-uwi nila Elizabeth uh, Carey sa Irlanda, maayos ang kalagayan ng bata pansamantala. Pero lumala siya at napiit sa kama. Sa isang yugto, nawalan siya ng boses at hindi na makapagsalita. Nagtaka si Elizabeth kung paano nangyari iyon. Ngunit mayroong iba pang mga paraan ang bata ng pakikipag-usap at maaari niyang ipaalam sa kanyang ina kung ano ang nangyayari. Hindi lang siya nakakausap sa pamamagitan ng pagsasalita. Sa isang pagkakataon, si Elizabeth at ang isang kaibigan niya ay inanyayahan ng ina ng bata na pumunta sa bahay nila upang bisitahin ang uh, maliit na bata. Siya ay natutulog sa ibaba o silong ng bahay na ang isa sa mga pangunahing silid ay ginawang isang silid tulugan. Mas madaling makapapasok ang mga tao para bumisita sa ganoong paraan. Pagpasok nila sa kwarto niya, nakasimangot siya. Kaya pumunta muna sila sa kusina para uminom ng tsaa. Maya-maya sabi ng nanay niya, "Pumasok na kayo, nakangiti na naman siya." Kaya bumalik na sila sa silid ng bata. Pagpasok pa lang nila, tinanong siya ng nanay niya, "Sabihin mo ulit kung sino ang bumisita sa iyo kagabi. Sino ang magandang lalaki na dumalaw?" Bagamat hindi makapagsalita, nasa ilalim ng kanyang unan ang litrato ni Padre Pio. Ang larawan ay nasa isa sa mga relihiyosong pampleta. Inilagay niya ang kamay niya sa ilalim ng unan at hinila niya ito at itinuro ang larawan. Sinabi ng kanyang ina, "Siya ba ang bumisita sa iyo?" Patuloy niya itinuturo na nililinaw na siya nga. Sinabi rin sa kanila ng ina ng bata na sa isang pagkakataon, siya kasama ng kanyang tiyahin ay nasa silid ng bata at medyo malapit sa kanyang kama. Patuloy niya silang itinutulak palayo. Siya ay kumikilos na parang sinasabing, "Umisod kayo, umurong kayo." Hindi nila alam kung ano ang nangyayari o kung ano ang problema niya. Ang kanyang mga mata ay gumagalaw sa paligid ng silid, lalo na sa paligid ng kama. At bakas ang ningning sa mukha niya. Para bang naisip niyang nakaharang sila sa isang tao na tila naglalakad sa paligid ng kama. Pakiramdam nila ay kasama niya si Padre Pio ng mga sandaling iyon.
Sinabi rin sa kanila ng kanyang ina na sa isa pang pagkakataon, siya ay nasa itaas ng bahay na nag-aayos ng kama at narinig niya ang kanilang uh, tarangkahang o gate sa harap na sumasara o bumubukas. Dumungaw siya sa bintana at nakita niya ang isang Pransiskano o Capuchino na papasok. Ang tao ay nakasuot ng abito. Nasa baba ang kanyang tiyahin kasama ang batang lalaki noong panahong iyon. Naghintay siya ng ilang minuto at uh, bumaba para sumama sa kanila. Sinabi niya sa kanyang tiyahin, "Nasaan ang uh, Pransiskano?" Sinabi ng kanyang tiyahin, "Walang Pransiskano dito." Ngunit nakita niya itong binubuksan ng tarangkahan at papasok. Ito ay lubhang katakataka. Sa pagbabalik tanaw, naniniwala si Elizabeth na dumating si Padre Pio para sa batang may sakit na iyon. Sa tingin niya, nakita niya siya. Hindi niya inaakala na ang mga bata sa ganong edad ay magiging kapani-paniwala kung sila ay nagsisinungaling. Maaring magpanggap sila na may nakita sila, ngunit malalaman mong gawa-gawa lang nila iyon. Ngunit siya, itong batang ito ay kapani-paniwala at malinaw na may nakita siyang tao. Maniniwala talaga ang isa kung ano ang sinusubukan niya sabihin sa kanya. Kitang-kita na siya ay tapat at di nanlilinlang lamang. Namatay ang batang lalaking mga anim na buwan pagkatapos noon at uh, kahit papaano sa tingin ni Elizabeth ay kasama niya si Padre Pio sa lahat ng oras. Masasabi na umuwi siya kasama siya mula sa San Giovanni Rotondo. Malamang ay pumunta rin siya kay Padre Pio pagkatapos niyang yumao. Tiyak siyang naniniwala sa kanya at sa libingan, inilagay nila si Padre Pio sa kanyang lapida. Ang nangyari ay ipinagtibay ang paniniwala ni Elizabeth kay Padre Pio. Pumunta siya sa San Giovanni Rotondo ng ilang beses pagkatapos at nanatili siya sa kanilang grupo ng panalangin, yung prayer group. Mayroon pa siyang litrato ni Padre Pio sa kanyang kusina, sa banyo at kwarto. Siya ay nasa lahat ng dako ng bahay. Buo ang tiwala niya sa kanya at uh, palaging dumudulog sa kanyang tulong at panalangin. Tulad ng pagtulong niya sa batang may leukemia na iyon, alam niyang lagi rin siyang tinutulungan ni Padre Pio. At yan po ang kwento na aking nais ibahagi sa inyo ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At para sa ating mga bagong tagapanood, ay sana po ay uh, mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na pa episodyo sa hinaharap. Kung naibigan po ninyo, mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito.
At para sa inyo na nais naman kaming suportahan upang lalo pang uh, mapagkakilanlan si Padre Pio at mapalago po ang aming channel, maaari po kayong lumahok sa aming uh, eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy o nagbibigay ng donasyon kada buwan na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang uh, buwanan o lingguhang mga pamisa bilang uh, benepisyo at naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Bukod dito, padadalan din po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Nais ko lang pong liwanagin na ang uh, mga misa pong inihahandog para sa inyo ay talagang para sa inyo, hindi po ito para sa mga yumao. Ngunit maaari naman po ninyong isama sa inyong mga intensyon ang uh, mga minamahal niyong yumao uh, sa inyong pamilya o inyong mga kaibigan. At uh, ang pagbibigay po ng uh, donasyon ay sa pamamagitan ng direct deposit sa aming B D O account at maaari rin po sa pamamagitan ng bank transfer via GCash. At uh, maaari rin po sa uh, kayong mag-donate sa pamamagitan ng GCash sa aming personal na GCash number na nasa ilalim ng aking pangalan. Para sa mga karagdagang mga impormasyon o mga detalye, mga tanong, maaari po niyo kaming maabot sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. Ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. At meron din po kaming website sa w w w dot ang tinig ni Padre Pio dot org. w w w dot ang tinig ni Padre Pio dot org. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, makakaasa po kayo na la-, kayo po ay laging, uh, kasama sa mga pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at uh, bahala na po ang ating Panginoon na gantihan ang inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayong lahat ng ating Panginoong Diyos.